Um, today is Monday. Ayan. At pupunta po tayo kina Mark kasi ito yung araw na ibabalik natin si Mark sa ospital para mapacheck up uli. Hmm. Pareresitahan natin siya ng gamot dahil doon sa kanyang bukol, sa kanyang leeg na hindi gumagaling. So ayan, pupunta na po tayo, susunduin natin siya para mapacheck up na po natin uli. So tara po, samahan niyo po kami mga kalingap. Yan po yung kanilang. Ayan naman ako. <laughs> Yan po yung kanilang bahay. Tahimik. Mukhang walang tao. Yung tao po! Tao po! So si kuya mo, be?
Nandun po sa kabila.
Saan kabila?
Baka po nandun sa kabila.
Wala dito?
Wala.
Wala kang pasok?
Na-late, na-late na po ako ng gising kanina. Mamaya na papasok mga mga eleven thirty.
Asan mama mo?
Nasa kantin po, sa school.
Pasok? Nagtrabaho?
Opo.
Saan kabila si kuya mo?
Yun po yata ano. Wait lang po, tignan ko.
Luluto ka? Tawagin mo daw. Sabi mapacheck up kami. Si Mark. Ayan. Saan ka galing, Mark?
Yan po sa kabila.
Hmm. Nga.
Nakatambay po ako.
Tambay. Hapit bahay. Tara, mapacheck up tayo.
Ano?
Ligo ka na? Maligo ka na.
Ano po?
Ah, sige na. Bihis na. Ay, mapacheck up tayo.
Ayan, ito na po si Mark. Nakabihis na. Kunin mo yung ano, last check up mo, yung makakailanganin natin.
Ay, sorry po.
Oo, yung x-ray. At saka yung may record ka dun eh. Kunin mo daw kay tita mo. Daan ka dun kay tita mo. At magpaalam ka, baka sasamahan ka kasi ni lolo mo din. Ito po tayo. Kukunin niya po sa lola niya yung mga ano na, papel. Daan po pala dito. Ayan, dito na po kami sa Lisaso Hospital. As usual, hindi kami pwedeng pumasok. Ah, wala namang masyadong tao. Baba na, Mark.
Wala kang wala kang peace map.
Hindi. Wala tayong face mask. Kailangan natin ng face mask. Mabili muna tayo. Kukuha po, bibili po muna tayo ng face mask. Medyo malayo. Wala kasing face mask. Muna po namin si Mark. Dadalhin na natin sa hospital. Pa-check up tayo. Wala yung kanyang lolo at busy. Kaya naman na po niya siguro mag-isa.
Ay, isa, isa lang mag-isa. I-lock sa mo, ano?
Sabi sa akin ng may-ari nung nasanglaan.
I-lock mo. I- Isara mo, Mark.
Sabi sa akin nung nasanglaan ay ano daw, eh, tubusin ko na lang na daw ng twenty-five kung wala akong pera.
Ulitin mo.
Sabi ko, wala pa nga akong twenty-five. Oo, twenty-five thousand.
Ulitin mo ang pagsara.
Buksan mo tas.
Kayang-kaya na ni Mark yan. Kaya mo naman sumagot sa sasabi, sa itatanong ng doktor, di ba?
Opo.
Sasalita naman po yan.
Thank you so much, Ate Rhoda.
Konti na lang, magaling na.
Uh, <laughs> sa tingin mo, Mark, ilang balik na lang sa doktor? Mga lima pa?
Ngayon na lang.
Makalas na po ngayon.
Ay, <laughs> yan ang magandang sagutan.
Ay, yun talaga yung maganda.
Last na to.
Positive.
Positive, oh. Pwede to sa ano, sa D X N. Think positive.
<laughs> Think positive.
Think positive, gagaling ka kagad talaga.
Basta may pananalig ka talaga.
Tulungan mo yung sarili mo.
Dati nung unang punta natin dyan, talagang halos di makahinga eh, no?
Nakayuko lang.
Nakayuko, parang hinang-hina siya.
Oo.
Grabe. Pero ngayon, tingnan mo naman.
Sigla-sigla na si Mark eh.
Sigla na, oh. Pogi na. Mark, pakilala mo yung katukayo niya.
Mahiya. Ah, sa susunod, papakilala kita dun sa katukayo mo.
Ang gwapong si Mark.
Ay, gwapo man to si Mark din, oh, tingnan mo.
Oh.
Mahiyain lang.
Pareho lang sila ng laki ba? Oo, ano, parang pareho ng laki.
Kaya nga.
Mark, yung isa yung may ano,
Sa kabilang, sa kabilang barangay.
kabilang barangay.
Nagkakalayo ay.
Layo, dulot-dulo, no?
Dulo-dulo kaya nga.
Kaya pag susunduin mo, ay,
Isang full tank.
sakit.
<laughs>
<laughs> Isang full tank. One eight, oh. One full tank yan.
Yeah.
Pero the best yung ginawa mo. Ayos na kagad si Rhoda. Ay, siya.
Pero malayo. Pero ayan naman po. Yung pagtulong talaga, ganito. Hindi namin iniisip yung pagod, yung layo.
Wala, wala na, no?
Basta ang mahalaga makatulong. Sige lang, si Lord nang bahala. Ah. Nasaan pala yung x-ray mo? Halika na, pasok ka na.
Parang malaki na.
Kaya nga po, lumaki yung bukol niya sa leeg.
Oo. Kailangan niya ng ilang
Pero yung sa ulo niya, nawala na. Yung bukol niya sa ulo.
Ano yan, kailangan ng yun, mamaya ko ng advice ng doktor.
Sige po. Hindi pa yan inubo? Tanungin niyo po siya. Hindi ka inubo?
Ayan.
Ay, ito na po tayo
Shout, shout out daw po sa Lisaso Hospital. Ayan, nandito po kami sa Lisaso Hospital. Siya ang nag-aasikaso kay Mark. Ayan, ah, kasalukuyan pong ano, tinitimbang na, kinukuha ng blood pressure. Ayan, chinecheck na po. Thank you so much po dito sa ano, mga mababait na nurse dito sa Lisaso Hospital. Ito na, sir.
Thank you very much po. God bless.
Pwede kayo pakita.
Ah,
Si sir, pwede ka naman, sir.
ikaw na lang pagpapakita mamaya, nahihiya ako eh.
Ay, si sir, at ikaw ang anak ng may-ari ng ospital.
Ayaw ko, ayaw ko.
Anak pala ito ng may-ari.
Inong po, anak yan ng may-ari, sir.
Grabe.
Sa kanya po itong ospital.
Sir naman.
Ay, mama.
Magmas ka na lang po. Ayan. Ayan po. Oh. Ay, sorry, sorry, sorry.
O, sige, ako.
Ma'am, sama ka.
Ay, di na, sir. At mas maigi yung ano, dito lang.
Ayan. Ito po yung, ay, wait lang.
Ang test, hindi lang itong ano, C B C platelet X-ray.
Thank you po. Ito po si sir yung nag-asikaso sa amin.
Buti nga't normal.
Ayan.
Yes po, good morning po. Anong tawag mo na? Kab kab kablog?
Hmm.
Kung anong tawag mo?
Kaling, ay, mga kalingap. Ayan, ito po si sir.
Good morning po mga kalingap. Ah, ang message lang po namin ay kay Sir Mark, na ay kay Kuya Mark. Sana po tuluyan na po siyang gumaling at sana po ay lahat po ng mga tumutulong sa, la, sa kanya sa kanya ay pagpalain. God bless po.
Maraming salamat sir ha sa pag-asikaso sa amin. Ang bilis lang po namin dito sa Lisaso Hospital.
Thank you po.
Grabe. Thank you. Thank you, sir. Ayan, may referral pong ibinigay sa amin.
Thank you, magaling.
May mga referral na kailangan naming sundin. Medyo mahaba-habang proseso yung gamutan kay Mark kasi ano, medyo napabayaan ay, ay hindi medyo, talaga napabayaan.
Mm.
Kasi ilang buwan bago namin napacheck up.
Since birth po yan.
Hindi po, parang five months na nung makita ko siya sa ano, nung ma-vlog ko siya, five months na.
Five months ago. Mm. Okay po.
So, eight months na.
Mm. Sige po, ma'am. Thank you po.
So, salamat sir. Thank you so much po. Ay, saan tayo mag- Ayan Mark, magpa-thank you ka sa kanila. Ano, mabilis.
Oo, Mark, sana gumaling ka.
Mabilis yung ano, pag-asikaso sa atin dito sa Lisaso Hospital. Grabe. Thank you so much po sa inyo.
Thank you po.
Thank you po. Ma'am, thank you, sir.
Sige ma.
Thank you.
Pagaling ka. Sige po. Mas maganda ma-C T scan ka talaga.
Nahihilo ka? Bukas mo siguro, ma'am, ang bintana. Ako ganyan eh, pag ako'y naka-aircon.
Sige po, ibukas na lang namin.
Oo.
Ihahatid po namin si Mark kasi nahihilo daw siya. So, tapos na po yung follow-up check-up sa kanya. At uh, request po siya para sa C T scan. Medyo mahabang proseso kasi matagalan. Kaya, ayan. Ibalik natin.
Tapos na?
Oo, check up, follow-up check-up lang naman. Yung magpo-provincial na. Paliwanag ko na lang sa lolo niya.
Teka, nagpaluto ako dito. Gutom na ako eh.
Ay, ganun.
Hmm.
Tatluhin mo na.
Tatlo na.
Buksan mo na. Buksan daw yung bintana, nahihilo si Mark. Ay, ibaba mo to. Ito, ito, hindi, ito. Pindutin mo, yan. Yan.
Baka mainit lang.
Yan. Inom kang tubig. Kasi yung tubig mo.
Padagdagan pa natin.
Mark! Nakayuko na naman po si Mark. Oh, nahihilo talaga.
Ba't nahilo?
Mahina, ano siguro to, mababa ang dugo.
Eh, lalo pang nakatungo, di wala na.
Hemoglobin, mababa hemoglobin niya eh. Hatid na po namin, hindi niya kaya yung ano. Mamasa, ay, anong tawag doon? Hindi niya kaya ang mag-commute.
Oo.
At ipapaliwanag ko pa. Wala kasi yung nanay ay.
Anong nagmotor?
Paliwanag ko po dun sa lola na kailangang i-C T scan and uh, biopsy. Marami pa pong proseso ang kanyang pagpapagamot. Pero sa provincial naman kasi mura lang. Kailangan mo lang matyaga talaga dun sa pagpila. Tsaka maraming pwedeng lapitan din. Sabi nga nung doktor kanina, pwedeng lumapit sa D S W D, sa saan pa ba yung iba? Na mga financial ano po doon eh, assistant na pwedeng lapitan po pag sa provincial na hospital. Kailangan lang talaga matyaga sa pagpila-pila. May referral naman na pong ibinigay yung doktor. So, mas mapapabilis kasi pag may referral. Grabe ang pawis niya. Nahilo. Papaliwanag ko. Dito tayo. Nasaan si... Ay, busy man sila pa. Wait lang po. At busy pa. Wala tayong makausap.
Sa akin po, dalawang gulay, ay dalawang lumpiang gulay, tapos dalawang, ay isang itlog.
Sige na. Tapusin mo na muna yan.
Kanin?
Opo.
Wala kasi yung... Wala. Lola ni Mark. Ayan, wala kasi yung nanay. So, si Lola na lang po yung kakausapin namin. Ah, kailangan siyang i-C T scan. C T scan. Marami kasing proseso na eh, kasi hindi man basta-basta ano, i-proceed agad kasi medyo natagalan nga baga bago na pa-check up. Hindi man pati basta-basta at bukol daw mahirap na basta-basta sila mag-ano. So, kailangan niyang i-C T scan tapos biopsy, pero may referral po siya at sabi ng doktor mag-provincial na lang sa Dait kasi sa provincial may marami naman daw dong ano, uh, pwedeng malapitan kung sa financial. Uh, yun, yun po yung advice. May papel na kay Mark. Asa na si Mark? Baka umuwi na. Nandun po kay Mark yung papel.
Ito yung referral na yun, request for ano, corneal, corneal C T scan.
Hmm. Eh,
Masasamahan kaya yun ng nanay niya?
kahit Ma'am si Eli na lang at nauwi po yan ay gabi.
Yung nanay niya po.
Oo. Wala na.
Sino pong sasama sa kanya?
Ko na lang, pipilitin ko at minsan ay nagagalit yan sa ina niya na.
Wag na po natin munang isipin yung nanay niya. Isip.
Oo, hindi na nga at sabi ko, iniisip na lang namin yung bata.
Mm. Kaya nga po, oo. Para naman kasing isipin.
Isipin. Ako hindi nakakatulog sa problema na yung ama hindi na uwi, di hindi ako nakakatulog.
Hmm.
Pati, pati siya, so, ano, ayun na yung sakit ko, hindi nakakatulog.
So ito na, pwede na na tong ano kahit bukas kung may papu-, pupunta sa kanya, sasama sa kanya. Kailangan kasing mapa-C T scan siya kaagad. Pero sa provincial na, para mas mura na po.
Opo.
Hmm. Mag-iwan ako sa iyo ng pamasahe nila kung pupunta sila bukas sa provincial.
Hmm.
Hmm. Kailangan,
Mga anong oras, ma? Ma-chat ka na lang kay Luisa.
Opo. Hindi, pag nasa provincial na sila, sabihan na nila ako. Pupuntahan ko sila. Pero mag-iiwan na ako ngayon ng pamasahe niyo para makapunta na sila doon.
Mm-hmm.
Para maaga sila kasi hindi ko na maano bukas.
Dapat daw ay maaga.
Opo, para yung pila baga. Pila sa provincial ay. Kailangan pumila ng maaga doon. Sa'yo ko na ibigay. At uh, wala man yung nanay.
Sige na.
Hindi rin natin ano yung nanay ay. Natin alam kung anong desisyon. Hmm. Nay, pamasahe niyo po yan ha, papuntang ano.
Magpasalamat na hindi.
Kung sinong sasama sa kanya. Kailangan may cellphone yung kasama niya bukas.
May cellphone si Ili, kaso kailangan doon tawag.
Ay, text po, text.
At pag text lang, hindi niya. <laughs> Hindi niya na nababasa.
Hmm.
Tawag lang po.
Di tawagan na lang niya ako pag ano, pag nandun sila, pag papunta na sila.
Ah, ang number mo, ma'am, na
Ay, isusulat ko po yung number ko.
sulat mo.
Iwanan ko na lang yung number.
Tapos, ma, ano din, mapachat din ako kay Luisa kung sila ay.
Papunta na doon. Opo, sige po. Mag-iwan lang po tayo ng number. May, mababa ang ano niyan ay hemoglobin. Baba.
Oh.
six eight nine five two five six ayan po. Kailangan niya ng mga gulay na ano.
Pag dito, natiyatiyagaan ko yan ng pakainin, ng pakainin ng kung ano. Basta ayaw niya ng may hipon, may manok.
Mm-mm.
Nasa
Hmm.
Kaya kahit mabuti at nararamdaman niya para hindi lang.
Mm, alam niya yung ano. Sige.
Pero pag mga gulay naman, halimbawa pitsay, ano, nakain naman.
Okey naman yun, mga gulay-gulay. Sige po, hindi ako magtagal, Nay. At welcome po.
Salamat, ma'am. Hindi na kayo makain.
Hindi na po. May binili man kaming ganun. Ayaw man ni Mark kainin.
Matigas yata, ma'am. Pag matigas, hindi siya nakakakain.
Nahilo siya. Nahilo siya sa sasakyan.
Mamaya, na, huwag mo nang paalisin yun. Sino? Ay, kain mo na muna doon sa kwarto ni Kenneth. Bakit? Anong ginawa?
Nahilo.
Nahihilo nga. Nag, ano, susuka baga doon.
Or baka nahilo lang dun sa ano. Pero binuksan ko naman yung bintana ng kotse. Baka nahilo sabi ko sa kotse.
Hmm, hindi.
Binuksan ko na. Sige, thank you ha.
Sana ay maglayas-layas. Oo na, ito yung pamasahe.
Mm. Nandyan. Mm, nag-iwan akong pamasahe. Tapos yung referral nandyan. Ano, number ko.
Messenger na lang kita.
Ah, sige na. Messenger mo ako.
Kasi di ako nag Si Papa mo naman baga, eh, punbok na lang ito doon kay Papa mo para makuha.
Ayan. Yan po yung tita niya. Mm. Opo. Sige po. Salamat po.
Ah, salamat, ma'am.
Well.